Okay, napunta natin ngayon ang lugar kung saan, no, nagsunog ako kahapon ng mga tuyong ano diyan, mga tuyong basura diyan sa may ano, sa gitna ng ano no, ng pinapastulan ng mga alaga. And unexpected, grabe ang nangyari, grabe ang apoy. Ang pagkalat ng apoy parang wow, grabe. Ito, tingnan natin. Oh, grabe ang init. Pagka tayo dito and oh, yun. Ayan oh. Grabe ang lawak. Dito tayo sa kabila. Ayun, grabe. Sunog lahat. Sa napakaliit lang na pagsunog ko ng mga damo-damo. Tingnan natin hanggang dito sa may ano, sa may sapa, no? Yung mga saging na tanim ko dito, sunog rin lahat. Ayun, hanggang dito. Oh. Grabe. Nung pinapatay kahapon itong apoy, no? Buti na lang at tinulungan ako ni Junjun, no? Yung anak ni ano dyan, naging kargado, no? Sa lupain na to. Kaya napula ang apoy at hindi dyan pumunta sa may ano, dyan sa may mga kawayan. Kasi pag napunta ito sa mga kawayan ng apoy, sigurado, no? Hindi mo na makayang apulahin to dahil sa grabe ang sakit sa init, ang init ng ano ngayon, ng temperatura, lalo pang lumalakas ang apoy. And nadagdag pa sa malakas na hangin kahapon. Pero ngayon, hindi naman masyadong malakas ang hangin, katamtaman lang. Pero kahit na, no, ang apoy kapag sumiklab na kahit kaunti lang, ang bilis, no? Ang bilis na magyaya, no? Umuusok pa yung iba, yung mga kahoy. Ikot tayo sa kabila, ikutin natin. <clears throat> Ito ang mga namatay na puno ng kahoy. No, kagaya niyan. No, hanggang ngayon umaapoy pa rin. Lawak. Hanggang doon, no? Hanggang doon sa may sa ibabaw parte. Diyan sa ibabaw na parte, no? Sunog rin. And malaking pasalamat ko doon kay ano, kay Junjun nandiyan sa kabila sa pagtulong sa akin. Dalawa lang kami. Kasi kung ako lang mag-isa, hindi ko talaga kakayanin. Parang ma-stroke ako sa init kahapon. Ayun, andito, no, yung mga tuod na kahoy, oo, sige abo. Oh, grabe. Oh, lahat dito sa mga ano, yung mga saging na tinanim ko, lahat sunog.
Oh, grabe. Talagang nung sinimulan kong sunugin ang maliit lang, no? Maliit lang na parte ng mga tuyong mga kahoy-kahoy dyan, no? Para naman na pag pinastol mo yung mga alaga mo dyan, hindi yung lubid hindi mag-ano, hindi mapatid dyan, no? Ay, kawawa ang mga saging ko dito. Lahat sunog. Oh, hanggang oh, pati yung ano doon sa taas, oh. Inabot rin. Grabe. No? Nung magsunog ako kahapon, binantayan ko naman, no? Binantayan ko pagkatapos may tubig pa, pero hindi talaga kinaya. Sa akala kong napakaliit lang eh. Napakaliit lang na mga kahoy-kahoy ang sinunog ko dyan para lang yung lubid ng mga alaga, no, kapag tinali mo dyan, no? Makagalaw-galaw sana. Oh, grabe. Hindi ko talaga inakala ito nung kahapon na mangyari ito. No? Ganito kalawak na sunog. Yung pinsala na dulot niya sa napakaliit lang, no? Napakaliit lang na mga damo-damo dyan. Oh, grabe. Grabe ang pinsala. Kaya sa mga ganitong temperatura na napakainit, kailangan, no, iwasan talaga natin ang magsunog. Kasi tingnan niyo kung ano nangyari sa akin kahapon. Ganito. Ito ang nangyari. Kahit yung kahoy dyan na mataas, anong kahoy? Nunang. Ayan siya. Oh, kung mapapansin niyo, kahit yung dahon niya, inabot ng apoy. Dito banda eh, dito na portion, no. Nagsunog ako. Ayan, dito lang yan. Ayan, ito lang yung portion. Ito pa nga yung mga ano, mga kahoy-kahoy na sinunog ko, ano. Dito lang yan, napakaliit lang yan, hanggang dito lang yan. Tapos, yung hangin, umikot-ikot, no? Biglang lumakas yung hangin. And hanggang doon, hindi na ano eh, hindi na makayang apulahin ang apoy kahit na, no, kahit damo lang, na hindi naman gaanong makapal ang damo, pero habang inaapula ko, lalo pang lumalaki. Ayun, oh, grabe. Puro abo na lang natira.
Sus. Oh. Ang lawak na pinsala. Hindi pa dito, hanggang dito sa ano, sa baba pa. O, tingnan natin. O, ayan. O, mapansin ninyo, ha, grabe. Grabe ang pinsala. O, ito yung mga alaga, oh. Oh. Siguro nagtaka mga alaga, ba't puro abo. O, dito nga, umuusok pa rin, oh. Tingnan ninyo. Umuusok pa rin siya kahit na kahapon pa nangyari. O, dito, napakadaming tinik niya dito. Ay, yung mga tinik, ubos. Wow. Oh, tingnan ninyo. Sunog. May mga parte pang umusok-usok na mga kahoy dyan. Kahit kahapon pa, no? No magsunog ako ng mga damo-damo hapon, alas, ano na yan, alas 3, malapit na mga alas 4 ng hapon, no? Siyempre sa inakala ko nga maliit lang, and binabantayan ko naman. Pero grabe, ang bilis ng pangyayari. Oh, sunog. Grabe. Lawak. Maraming salamat talaga kahapon sa pagtulong ni Junjun. Kung wala siya, ito tingnan niyo mga saging sunog. And pagdating tagulan, no, tataniman ko ulit, oh. Grabe ang pinsala. Oh. Oh. Natin ito. Yung teknik pala sa pag-apula ng apoy, no? Hindi ko alam kahapon yan eh, na ganun pala eh. Ang teknik doon na kailangan, no? Kahit wala ka ng tubig, gamitan mo lang ng mga dahon ng kahit anong dahon ng mga kahoy dyan, no? Yung berdeng-berde pa, no? Tapos yun lang ang iapula mo doon, ihampas-hampas mo lang sa apoy, no? Mamatay pala. Pero pag tubig, mahirapan ka talaga. Lalong-lalo na at dito sa may sa lugar na to ngayon ay walang tubig din, kahit balon walang laman. Okay, grabe. Ay, nakakapanlumo tingnan. Pero huli na eh, nangyari na. Oh. Kaya sa ganitong sitwasyon ngayon, no? Dapat huwag magsunog kahit kaunti lang, no?
Pangyayari na hindi mo naman ina-expect na mangyari, no, dahil tinatansya mo naman na maliit lang, pero hindi pala. Hindi pala. Magkamali tayo kapag ginawa natin gaya ng nangyari kahapon, no? Sa inikala kong maliit na bagay lang, ito na, napakalawak, napakalaki ang pinsala niya, no? Hindi lang ilang dipa, kundi ano na ito eh, hektarya ang haba nito, lapad. Siguro kung hindi pa ito naagapan kahapon, siguro pati yung mga kawayan dyan, talagang ubos siguro. Oh, grabe. Oh. Ang sakit kasi ng ano, ng init ng panahon kahit na sabihin natin hapon na, no? Kahit alas 5 pa ng hapon, masakit pa rin init. At saka tuyong-tuyo ang mga ano dyan, ang mga damo, kahit mga anong klase, tuyong-tuyo. Madali talagang masunog. Ito ang ginamit ko kahapon, ayan. Ayan. Pangpalaspas sa mga ano, sa apoy. Kaya naapula yung iba. Kasi kung tubig lang, hindi kakayanin tubig. Wala ka naman kasi mapagkunan ng tubig. Oh. Siguro kung hindi ko yan dyan na ano, na apula hanggang dito, no? Hanggang dito ubos yan dyan. Ayan, hanggang dito ubos to. No, sa ano ba naman, sa grabe ang apoy. Sus, para akong ano, para akong ma-stroke sa sobrang init. Uhaw na uhaw ka, parang hindi ako makaano eh. Hindi ako makalakad. Yung paa ko parang hindi ko na maibuhat yung paa ko sa sobrang pagod. Sobrang pagod, sobrang init, uhaw na uhaw. Grabe ang dinanas ko kahapon. Grabe. Oh. Lesson learned talaga to sa iba dyan, ano, sa gusto pang magsunog. Ay, wag muna. No? Tigil natin ang pagsunog-sunog. Oh. Kahit na ano, no, kahit na maliliit lang na damo, no, kahit na ilang piraso lang, basta mainit ang panahon, ubos, no? Tatakbo at tatakbo ang apoy pa rin. Sige. Okay, hanggang dito lang, and at least nakita ninyo na nakita natin kung ano ang lawak at pinsala ng mga nasunog, no? Sa inaakala natin na maliit na bagay lang, pero napakalawak, malaki ang pinsala, no? Sige. Good day and God bless sa inyo, sa atin.